Hi mga ka-uncles! Oh my God, pretty ba kay ngita karong magtuwa. Nakamata jud ko ako pa kaning duty karon pa medyo nga alauna mga ka-uncles. Syempre update ko sa iyong mga tagsa-tagsa sa kinabuhi. Kumusta naman mo? Ako din gi-shoutout sa akong mga friends, sa social sa After Fashion Design, sa akong family sa S M Cebu City. Ilabi na sa atong mga branches, sa atong ang families, sa mga kaluwarders teams, sa mga Gipos teams, ako ni mga friends. Karon syempre pagkainita, di ba, sa tak ng alas diyes ako nakamata, Ginoo ko. Manatong ko mga ka-uncles nga matulog pa, pero wala na lang jud ko. Nigawas ko o naglingkod-lingkod diri og naminaw sa akong palibot, di ba? Sus, nakadungog ko sa music mga ka-uncles sa ato paminawon. Di ba mga sinaunang mga panahon, mga nineteen eighties ang mga music, ganahan sila ana, Ginoo ko. Ako mga ka-uncles updated. Ako millennials pero ako na hindi na millennials. <laughs> Di ba magkatawa po ta bago na hunang mga ka-uncles nga. So unang panahon syempre gwapa ta, karon dili na. Nang dapat ta mo face sa atong reality kung unsa atong ugma atong dapat tunahon mga ka-uncles.